Ne. Ala ka diha kadaghan. Oho. Ule, matabang pa ne.
Ang daming isda mga igan, pumunta sa Dalampasigan. Ang daming taong biniyayaan ng isda. Sa sobrang dami, hindi kayang ubusin ng mga tao. Yung biyaya ng karagatan, pumunta na sa Dalampasigan. Kahit ilang banyera pa yung lalagyan, sigurado mapupuno sa dami ng isda. Sobrang saya ng mga tao dahil sa napakaraming isda na dumayo sa may dalampasigan. Ano sa palagay niyo mga igan? Biyaya kaya itong maituturing? O may panganib na darating? Ito kaya isang senyales na may darating na isang sakuna? O ito ay isang totoong biyaya na galing sa Panginoon na binigay sa mga tao? Huwag sana nating sayangin ang biyaya na binigay sa atin. At ito ipamahagi natin sa mga taong nangangailangan din. Ang dami talagang mga isda, kahit saan ka lumingon, punong-puno ang dalampasigan. Biyaya talaga itong maituturing na binigay ng Panginoon para sa atin. Kaya dapat mga igan, yung blessing na binigay sa atin, i-share din natin sa mga nangangailangan. Ang blessing na natanggap natin ay i-share din natin sa mga nangangailangan at hikahos sa buhay. At kahit papaano ay makaranas din sila ng kaginhawahan, kahit sa pagkain man lang.
Nabua. Ay, hindi baik. Very, very, very.
Mapagpalang araw sa inyong lahat, mga igan. At salamat din sa Panginoong Diyos sa biyaya na binigay sa bawat isa sa atin.